So what's up sa inyo mga neighbors? Andito na naman tayo para magpatulog ng bata. Kanina pa kasi niya ayaw matulog at puyat na puyat na ako. Yung mami niya kasi bumisita muna sa isa sa mga pamilya niya.
Matulog ka na.
Ngayon, ako daw muna magpapatulog ng bata. Ay nako, hindi ko alam paano magpatulog ng bata. Kaya ang ginawa ko, natulog ako. Si Libagi, ako yung ginising, nakakaasar.
Ikaw yung nakatulog eh.
Ay nako. Kaya ngayon, tinapik-tapik ko muna, baka siya makatulog. Sinubukan ko rin takpan yung mata para black na lang yung makita. Kaso ayaw niya talaga. Kaya ngayon, iritang-irita na. Ay nako, ano bang gagawin ko sa kanya? Kaya alam ko na, nakaisip ako. Tatakpan natin yung mata niya nang hindi niya alam. Kasi kapag kamay ko yung nakikita niya, baka isipin niya pinagtitripan ko lang siya. Kaya kinuha ko yung bimpo niya. Ayan na, ikaw matulog ka na ha. Pag di ka natulog, yari ka. Hindi ka lalaki. Kagaya ko. Kaya pinipilit ko matulog siya. Makasimangot na nga rin siya, hindi ko alam kung bakit. Pati siguro siya nababad trip na rin sa pagmumukha ko. Eh ako rin nababad trip na sa pagmumukha niya. Gising na gising pa. Anong oras na? Kaya siya nagkaka-eyebags dahil kakapuyat niya. Kaya ginawa ko, inayos ko na yung bimpo. Ayan o, wala naman nakakakita. Tinakpan ko na yung mata niya. Halaka! Kumulit! Kaso kinonsensya ako ni Libag, kaya tinanggal ko. Natakot ako, akala ko hindi na siya nakahinga. Kaso napaisip ako, sa mata ba siya hihinga?
Yan, kita tawa.
Kaya ngayon, dahil umiiyak na siya, binuhat ko muna. Hinilo-hilo ko, hinele-hele ko, di ko alam kung tama ba to.
Ayun, nakaisip ako ng idea.
Kaya ngayon, naiirita na ako. Ay nako, ang sarap matulog, huwag ka na makulit. Ako, tinawanan pa niya ako. Inamoy ko, ang bango, parang bunganga ko. Kaya ngayon, ayan, inikot-ikot-ikot ko siya hanggang sa mahilo. Kaso ako lang yung nahihilot, napapagod. Yun, may naisip ako, baka pwede to. Kaya ayan, pinapatulog ko na siya. Imagination ko lang to ha. Ikaw ayaw mo talaga matulog. Sige, itong gagawin ko sa'yo. Bang! RKO bang! Pwede kaya yun? Kaya ayan, 1, 2, ang puta pumalag pa! Nakakaasar, buhay pa, kumakaryo pa si Stacy. Kaya ngayon, gagamitan natin siya, ayan. Bang! Susuplexin natin sa mukha, sabay, you can't see me, baby! Oh, oh no, oh no! Oh, boom! Tignan natin, makasexy pa. Bilangan na natin, isa, dalawa, puchak, ayaw talaga, dalawa pa rin. Kaya naisip akong pinakamalupit, ito ang tinatawag na super choke slam. Pak, ginawa ko sa leg, sabay, flying high, bang!
So naisip ko, bawal pala yun. Ang tanga ko talaga. Ay, napagod lang ako sa pinaggagawa ko. Hindi pala pwede yun. Ay naku, magpapakatatay na nga lang ako sa anak ko. Binuo-buo ko tapos gagantuhin ko. Kaya ngayon, matulog ka na. Inamoy ko na siya. Para ako nang bahala sa kanya. Kahit umiiyak siya, love na love ko yan. Kaya, paalam! Nanood na naman kayo ng walang kwentang vlog.